Ay, magandang umaga. Ako po si uh, Kurtsten Velasco, taga Cainta, Rizal. Um, habang binabaybay ko yung Marichu Rodriguez sa Taguig, ang nangyari, may naramdaman akong parang nalaglag sa makina ko. Gumagaralgal. Pinatay ko agad. Eh, ayaw ko nang patakbuhin kasi baka masira pa. So ngayon, habang nag na tinitingnan ko kung anong mali, biglang may dumating na mga taga-React, T M O. Ayun, madali naman nila akong tinulungan. Sinabi nila na libre yung um, wrecker. Pupunta nila ako sa kung saan ako pwedeng ayusin ng aking kotse. Um, ayun, matulungin naman sila. Andito na kami ngayon, talyer. Ang bilis, mga siguro fifteen minutes, andun na sila eh. Um, ayun, so salamat po sa special thanks kay Sir Danny Cañaveral, Chief, Chief T M O React, saka kay Mayor Lani Cayetano. Maraming salamat po sa libreng serbisyo.